Hello guys! Welcome back to my channel! It's me, Inday Marikit.
One nino.
Guys, naulan na jud. So silong anay mi diri, silong muna kami dito sa may trapal. Kasama si Malerin at si Arami at yung apat na aso namin kasama, sina Wayway, Chichi, Mimi at Pogi. Hmm. So diri lang anay mi kay mahumod unya mi, no? So kinahanglan manilong anay ta. Mimi, silong anay day. Ayaw sig pauwan day.
Ay, awa gud malin.
Dali nga ri.
Dito ang buta.
Ayaw lagi mo sigig pauwan.
Diyan ay siya. Ay, may milita ko. Nailabog na ito tuloy.
Guys, salamat pala sa nag uh,
Wa na uwan.
sa nanonood ng mga videos ko sa YouTube channel.
Uwan na pa.
At syempre sa ating Facebook
Rainbow. Rainbow.
page.
Rainbow.
Ay!
Rainbow.
So amo lang huwaton guys nga motuwak and then sana motuwak kay moadto mi sa basketball court kay manan-aw mi naay nagdula ngadto, and of course bisan og muulan padayon gyapon na sila og dukdok anang bola magandagan kay ganan ba sila mag-dribble dribble sa bola.
Mag mag-ala ala ka man na usa ra gud Miley niya na ta.
So busy kaayo ang mga pudya guys kay nagdula-dula sila.
Duwaan wa magud ni.
Sagdan lang nako para malingaw sila. Basta dili lang sila magpaulan, dili lang sila magjatak-jatak diri sa tubig.
Usa dili ko. Ayag Mylene.
Kay para dili sila kagiron, para dili sila magnuka-nuka.
Mylene, oh, Mylene ko. Bala ka dua. Bala.
Hmm. Dili magkinga ha. Kay masuko ko. <laughs> Nakatawa si Mimi. Mimi, bakit mo ako pinagtatawanan, Mi? So si Malerin guys, naglalasing ang kanyang ina. Pati si Arami naglalasing din ang kanyang ina. So nandito.
Usa ra gud Mylene.
<laughs>
Ay na ko bataon.
Busy sila today. Kaya busy rin ang kanilang mga anak, no, sa kakagala dito sa kabukiran.
Kasi bala ka lang may duhang ako.
<laughs> Dito sa pabahay.
Nino, Nino.
Adi lagi mag-away.
Mag-alawa man may usa.
O nga, doon nga today para mag maabot ang bato nga rin. Doon. Sige na.
Usa ra gud. Usa gud ni.
Tarungan nyo pagdula, uy.
Dili ba usa ba? Ni ate man ni.
Tarungan nyo pagdula. So, di are dami guys sa pabahay niya gihimo dadari.
Ayo lagi.
So, mao na siya. Mao na siya dya.
Duwa ano man ni? Duwa, dili ka na pud.
And mao ni siya ang barracks nila.
Ko.
Trapal.
Tung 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 tung.
Oh, namin diri nanilong. Kay pait pud bayag mga kumod mi no.
Tung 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 tung.
So kinahanglan manilong anay mi kay
Ha?
para dili mi ubuhon, sipunon.
Wa dili ko sini. Man si Junior.
Busog, buyag, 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 buyag.
<laughs> Unja, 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 gwapa ba ba si Nino?
And buyag ay Ginoo ko buyag. <laughs> Na. So mihinay na guys ang ulan, talisik. So mobalhin mi diri sa pikas sa pabalay. Dali kay makita ko sa imo papa.
Sa mabahay. Away ka.
Silong day, silong day.
Gwapa si Nino ay.
<laughs> Puwera buyag.
Biyog. Buwa bujag. Buwa bujag.
Ay.
Buwa bujag.
Oo nga guys no.
Buwa
So naabot na dahil sila diri dapit sa pag um, tawag nito pag riprap no.
bujag. Bujag.
So nasugdan na nila og bangag diri.
Bujag. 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 Itik.
Bangag na nabangag.
Itik. Itik. Itik.
Nabangag na, gibangagan na. Gibangagan na and then yes, mahuman na na siya po no. So positive lang no. Guys, paagi ako guys. Oh my God. Ah, urong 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 urong. Oh my God. So nakasda namin po nanilong guys sa mga pabalay nga finish na siya.
Mailen!
So namalhin mi kay murag ngit-ngit na and
Mailen, wa tayo bahay!
ah, di ba?
Ha? Ining bahay, bahay ba?
Nindot na siya. Narami sa kalsada guys. Oh. Ah, di ba?
Ako ning balik.
Ah, di ba perfect?
Imo na.
Perfect ang balay. Ang balay ng aking kapitbahay. So the guys, dire na sila kutob nag-riprap. Ayun, mao na na siya. Diba? Kaya ni Dudong mo sa kada sa riprap. Hala.
Naman ni na
Hala.
ako.
Bakit ganit?
Na! Natanawan nila.
Ito man. Ah, kusgana oy mura magsi Wonder Woman.
Te, ikaw pa melen. Pagkakuoy pa.
Oh, di ba?
Mas!
Dili magkinga guys ha.
Ini man ako nang
Ang magkinga iwasan. <laughs>
Kadaog man kamay kadaog lagi.
Para man na mga pudya guys kay basic ayo na sila. Oh, sige pagduwa lang mo diha samtang mga bagsok pa kamo. <laughs>